Naalala ko noon, 'pag napapagalitan ng magulang, 'pag matigas ulo, lagi nilang linya yung, "Hindi niyo maiintindihan, hindi niyo kami maiintindihan as long as hindi kayo nagiging magulang." So, yun talaga yung sinasabi na hits hard, 'no, 'pag magulang ka na. Alam niyo, nag-iiba yung takbo ng buhay, eh, 'pag magulang ka na. Wala ka ng luxury na magpaka-dramatic o magpakalunod sa bigat ng problema. Noon kapag sobrang hirap na, iiyak mo na lang, eh, tapos may aalo sa'yo. Pero ngayon, ibang laban 'to, eh. Iba na yung laban mo 'pag magulang ka na. Pagod ka na, sige, magpahinga ka. Pero sumuko, hindi yan kasama sa mga choices natin ng mga magulang. Kasi ang laban na ito, hindi lang para sa sarili natin, eh. Lahat ng pangarap natin, bawat kilos natin, lahat ng yon para sa mga anak natin. Araw-araw kang bumabangon, hindi dahil gusto mo, eh, kundi kailangan mo. Kailangan mong bumangon. May mga munting matang nakatingin sa'yo, umaasa sa'yo. Kaya kahit ilang beses mong maramdaman na gusto mong bumitaw, hindi pwede, eh. Kasi yung buhay mo ngayon, para na sa kanila. Kaya kahit sobrang hirap, kahit parang nauubos ka na, kapit lang, laban lang, kakayanin natin to para sa mga anak natin.